Pilipinas, bagsak sa creative thinking skills sa buong mundo ayon sa PISA. Narito ang news scoop ni Christine Belen.
Pumapangalawa ang mga mag-aaral sa Pilipinas sa may pinakamababang performance sa Creative Thinking Test. Batay ito sa Program for International Student Assessment o PISA na isinagawa noong twenty twenty-two kung saan sinuri ang creative thinking skills ng mga estudyante na edad labing lima mula sa animnapu't apat na bansa sa buong mundo. Ayon sa PISA results, nakakuha ang Pilipinas ng fourteen points na mas mababa sa global average na thirty-three. Habang nakuha naman ng bansang Albania ang pinakamababang score na thirteen. Samantala, nanguna naman sa highest performing countries sa Creative Thinking Assessment ang mga estudyante mula sa mga bansang Singapore, South Korea, Canada, Australia, New Zealand, Estonia at Finland. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.